Buhok ni Adan, hindi mabilang. Oh.
Hindi na six hundred na ah.
Ano?
Okay.
Buhok ni Adan, hindi mabilang.
Ulan? Sige.
Makinig.
Ah, sige.
Balon na malalim, puno ng patalim. Planggana?
Planggana, oo.
Mali.
Mali. Ikaw, balon.
Ate.
Balon.
Mali. Balon na malalim?
Kutsilyo! Kutsilyo!
Next.
Next, go ahead.
Wala, walang tama sa inyo. Dalawang tanong.
Ah, sige.
Buhok ni Adan, hindi mabilang.
Buhok! Oo, yun yun na yun, oh.
Mali.
Ano?
Oh,
Five.
Pusa!
three hundred.
Pusa, balahibo!
Four. Mali.
Ano? Ha?
Lumalakad pag lumuluha, walang mata.
Ha? Ulan!
Ten. Mali. Oh.
Ah, sige.
Oh, sige. Simple hindi ito masagot. Kahit, kahit yung apo ng lula ko, alam ko eh.
Sige.
Oh.
Oh, sige. Paunahan.
Butot balat lumilipad.
Saan una?
Ang gula.
Ah!
Ah,
one hundred.
five hundred na, five hundred.
Ay.
Balon na malalim, puno ng patalim.
Ah.
Oh, five hundred, worth of five hundred.
Ah. Ah.
Balon na malalim.
Sigurado yan.
Oh. Tinik!
Mali.
Ang tinik.
Diba?
Balon na malalim.
Ano?
Balon na malalim, puno ng patalim. Ayan o, five hundred. Ten.
Ano yun? Ano, ano guys? Sarap yung five hundred na yan!
Nine. Eight.
Mara! Buhok? Hindi.
Mali. Seven.
Bunbunan?
Isip-isip nga, para estudyante ka lang eh.
Six. Mali.
Lalamunan!
Four.
Ah!
Mali. Three. Oh, hindi nasagot. Ito.
Ay!
Buhok ni Adan, hindi mabilang.
Buhok mo, gibugtong mo ito na ito.
Ten.
Oo, bilang.
five hundred to.
Kuya!
Mali.
Pagkanin nga eh.
Eight.
Buhok ni Adan.
Ah, sige.
Ito. Isang libo na. Malakad. Wala pang lumuluha. Walang mata.
Ah!
Ito.
One!
Bulag!
Two!
Mali.
Buhok ni Adan di mabilang.
Ten!
Ten. Wala.
Ay, M J doon!
Oh.
M J!
Talaga na ako sumagot.
Five hundred!
Oh, marunong na ako sumagot.
M J!
Buhok ni Adan, hindi mabilang. Oh.
Hindi na six hundred na ah.
Ano?
Okay.
Buhok ni Adan, hindi mabilang. Oh.
Matutulog na ako.
Ano ba yun?
Final na yan, six hundred.
Ah.
Eyebrow!
Ay, bro? No.
Ni Adan, hindi mabilang.
Ah, no.
Ulo!
Mali.
Ah, no.
Mali.
Ikaw. Gemma, Shopee.
Ni Adan di mabilang. Pansit!
Ano?
Yeah!
Mali.
Galing Gemma!
Ulan?
Bubuksan mo na yan.
Oh.
Kung nasagot mo.
Isang libo lang yan.
Oh.
Ah.
Sige, pagmasagot niyo yan.
Isang libo may lang yan daw. Madali na.
Ah.
Okay.
Oh, sige.
Game.
Sagot ulit ako.
Oh. ten seconds. Hindi bagay. Hindi hayop. Kinakatakutan.
Multo!
Hindi bagay. Hindi tao, hindi hayop.
Wow, sakit din mo!
Kinakatakutan.
Multo na!
Ah. Hindi bagay, hindi hayop, hindi tao, kinakatakutan.
Nakakatakas. Anino?
Mali. Ah.
Ay, hayop.
Sabi ma.
Ang sakit mo.
Wow! Bagay eh.
Multo!
Hindi nga tao, hindi nga hayop.
Oh, alam mo.
Hindi anino?
Hindi, mali.
Ah, sagutin ka niya.
Wala.
Eh, ano sagot?
Ah, tae.
Ano sagot? Ano daw?
Kaya niyo one hundred?
Kaya na. Ay, di kami talo.
Di
Di kami talo.
ko lugi.
Excuse.